Magandang araw mga ka-faith at welcome back to Faith with Bella. Ngayon ay pagpapatuloy natin ang kabanata ng Aklat ni Job mula talata eleven hanggang twenty-one. Dito maririnig natin ang mga malalalim na salita ni Elifaz mula sa mga talinghaga tungkol sa leon hanggang sa isang mahiwagang panaginip na kanyang ikinuwento. Minsan, may mga tao na nagsasalita na parang para sa Diyos, pero sa totoo lang, hindi nila nauunawaan ang buong kwento. Kaya samahan ninyo ako habang binubuksan natin ang salita ng Diyos at sabay-sabay nating hanapin ang katotohanan sa gitna ng pagdurusa. Talata eleven, ang matandang leon ay namamatay dahil sa kakulangan ng pagkain at ang mga anak ng leon ay nagsisipangalat. Mula, muling gumamit si Elifaz ng talinghaga, parang sinasabi niya, kahit ang malalakas, kapag gumawa ng masama, mawawasak din. Still pointing at Job subtly. Parang sinasabi, baka may ginawa kang mali kaya nangyari to. Talata twelve, isang bagay ang lihim na ibinubunyag sa akin at ang aking tainga ay nakadinig ng kaunting bulong niyon. Nag-claim si Elifaz na may revelasyon. Siya galing sa Diyos. Pero mga ka-faith, dapat nating tandaan, hindi lahat ng ex- spiritual experience ay tama ang interpretasyon. Talata thirteen to fifteen, sa summarize na lang natin mga ka-faith. Sa mga guni-guni mula sa pangitain sa gabi, pagka ang mahimbing na tulog ay nauhulog sa mga tao, dumaan ang isang takot sa akin at pinapanginig ang aking mga buto. Elifaz described a spooky dream, pero kahit intense ang experience, ang tanong, tugma ba sa katotohanan ng Diyos ang message niya? Sometimes, people use fear to speak to God, pero hindi ito laging totoo. Talata sixteen to seventeen, isang anyo ang nakatayo sa harap ko. Maaaring ang tao ba ay may ganap kaysa sa Diyos? Malinis ba ang tao kaysa sa kanyang may lalang? This sounds true kasi oo, walang sino man ang mas banal sa Diyos. Pero ang problema, ginagamit niya ito laban kay Job to say, you deserve this. Partial truth, misapplied, very dangerous.
Talata eighteen to twenty, Kaniyang hindi pinaniniwalaan ang kanyang mga lingkod. Sila'y nadudurog mula umaga hanggang gabi. Elifaz paints a harsh image of humanity, fragile, temporary, judge. True in some sense, but this is, is not the full picture of God's love and mercy. Talata twenty-one, Hindi ba't ang kanilang mataas na dako ay napuputol? Sila'y namamatay, ngunit hindi sa karunungan. Ang ending statement ni Elifaz, they die without wisdom. Parang final judgment. Pero mga ka-faith, hindi ito buong katotohanan ni Job at hindi rin buong katotohanan ng Diyos. Minsan, may mga taong tila may karunungan pero kulang sa pagkaunawa sa puso ng Diyos. Sa paghihirap ng iba, piliin nating magbigay ng pag-asa, hindi hatol. Dahil si Jesus mismo ay lumalapit sa mga sugatan, hindi para hus- husgahan, kundi upang hilumin.